Ayan, hello mga idol. Lalabas na naman natin sa ating pinagkukunan ng ano ng tina income. Mera na la <clears throat> alasing si Sian Triple X ngayong araw. Dahil uh, yung gis ay mga makulit. At tuloy napainom tayo ng dito tayo mga idol. Oras dito ay alauna na ng madaling araw. Kalalabas lang natin sa trabaho. Kunting kasiyahan na painom si John Triple X ngayong araw. Kaya ito, umuuwi ng waggle na. Pero I can manage to go home, mga idol. <clears throat> Matindi yung ano namin ngayon dahil uh, reception. seventy-eight, seventy-eight lang pero matindi mga ano kasi seventy years old yung nag-birthday ngayong araw. Matitindi uminom. Ito mga idol, pauwi na tayo. At pasubo na naman tayo sa inom. Hirap din kasi minsan itong trabaho ko kasi nasa bar. Ako laging pasubo. Ah, ganitong oras napapainom tayo ng gusto. Saka yung function namin ay free drinks. So unlimited drinks. Drinks all you can. So walang problema.
No, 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 no.
Ayan mga idol, ah. Dito na tayo. Dito sa ano na to ay Ayan. Marami pang mga ano. Bahala kayo dyan mga <clears throat> hasta ako. Ayan. Ingatan lang natin dito mga idol yung mga sasakyan. Ito. Mga bigatin ng mga tumatambay dito sa ano na yan. <clears throat> Ito, dito tayo mga idol. Kukuha na naman tayo ng, punta naman tayo sa ating bus stop. Hindi ko nga alam kung mayroon. Ah, sandali mga idol. Hindi ko na alam kung saan ako mga idol. Ah, tingnan ko muna dito sa baka open na yung bus stop doon. Dito tayo dumaan. Ayan ha. Palubat na rin tayo mga idol. Ay na lang, may tubig pa. Ayan, dito tayo sa subway mga idol. Baka yung bus stop dyan ay open. Yan tayo sasakay ngayon. Ah, ito ang subway dito mga idol. Ayan, malinis naman yung subway dito. Walang katao-tao. Pero minsan may mga natutulog dito na mga homeless. Mga tinanggalan ng benepisyo ng gobyerno. Dito yan sila natutulog. Ano kaya hirap din dito sa bansang ito. Hindi ka mag ay, ay madulas ang daan kay inisprayan nila, lininis nila dito mga idol. Dati ay may mga natutulog dito sa subway na to. Kaya ang panghina dito. <clears throat> Mm, dati nagadaan ako dito, may matandang dito na. Walang magawa yung mga gobyerno kasi sa mga taong yan.
Dito na tayo mga idol. Naka-open yung bus stop dito. At dito tayo sasakay. Pasubo na naman si John Triple X ngayong araw mga idol. Napasabak na naman. Pero okay lang yan. It's the part of my life. Kailangan nating anuhin yan. So dito na tayo ngayon mga idol. Hintayin natin ang bus stop natin. Baka ito pwede ko na to sakyan. Queen's Park. Ayan mga idol. Nakasakay na tayo. Ang ganitong oras, mga nakakasagupa mo sa mga daan ay puro mga lasing na rin. Kasi John Triple X, kailangan maamoy ng alak para pari-pareho kami ng sistema. Magkakatitigan lang kami. Wala nang ano, dahil isa lang ang aming layunin. Ganyan talaga dito mga idol. Ayan, nakasakay na tayo mga idol. Itong bus, uh, bus na to mga idol ay doon na to sa ating ano, doon tayo siguro sa taas para mag Na yung ano natin. Ayan, dito tayo. Ng tao. Ayan mga idol. Dito tayo sa taas kay magulo yung mga tao doon sa baba. Dito tayo. Ayan. Pauwi na tayo mga idol. Alauna na dito ng madaling araw sa United Kingdom. Ayan. Okay lang itong nasakyan natin kung kasi kung saan magte-terminate, doon din tayo bababa. Kahit na makatulog tayo dito sa bus na to, ay gigisingin tayo ng driver dahil kung saan ito mag ano, doon na tayo bababa. Ayan, dito na tayo mga idol sa Edgware na to banda mga idol. Dito sa country na to, huwag ka lang manguna. Bawal dito ang ano, mag ano ka sa kapwa mo. Ayan. Ayan mga idol. Dito sa ano na to, hanggang magdamag yan. Tingnan mo yung mga tao dyan mga idol. Oh, dami pa. Kasi hanggang madaling araw to, itong street na to, Edgware. Karamihan dito mga idol ay mga Arabo, mga restaurant dito. Ah, tingnan mo yung dyan, oh, mga idol. Ayan. Hanggang madaling araw yan sila. May mga nagsisisa dyan. Naabutan niya ng madaling araw.
Ito talaga sa street na to ang ano, mga baluarte ng mga Arabo. Ayan sila, oh. Ito, buhay na buhay pa. Alauna na dito ng madaling araw, pero parang ano lang yung uh, dami pang tao. Sa mga restaurant nila dito ay open yan hanggang madaling araw yan sila dito.
Earwood Place.
Kaya ayan mga idol. Yan dito banda na may ilaw, bingo yan. Ah, twenty-four hours ang ano niya. Ayan mga idol.
thirty-six. two Queen's Park.
Ayan. Buhay na buhay pa yung road na to.
Sussex Gardens.
Dito na tayo ito magkakaliwa mga idol. Ayan.
Saint Mary's Hospital.
Ayan mga idol. Ah, ah, nalulubat na rin ang aking cellphone mga idol. Ah, hanggang dito na lang ang ating makukunan na mai-share sa ating mga kawaiti. So maraming maraming salamat sa mga suporta mga idol. Ito, uh, ito yung pinakamalaking hospital dito sa ano, uh, Saint Mary Hospital. Ayan mga idol. Magra-right ito dito.
Ayan. Uh, nag, uh, nag uh, diversion yung bus, hindi dumaan doon sa Saint Mary mga idol. So, hanggang dito na lang tayo mga idol, nalulubat na ako. Uh, maraming salamat. Uh, please uh, subscribe and share and likes and comments below. Thank you very much sa mga suporta mga idol.